Meron pong uh, ilang mga paalala si Pangulong Marcos ngayon pong Kapaskuhan at uh, tinutukoy din yung kahalagahan ho ng papel ng mga bata sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Pinangunahan ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at unang ginang Louise Araneta Marcos ang traditional na gift-giving sa Kalayaan Grounds sa Palasyo ng Malacañang bilang bahagi ng Balik Sigla Bigay Saya twenty twenty-five. Ipinahayag ng Pangulo na ang pinakamalaking yaman ng bansa ay ang mga kabataan na anya'y nagbibigay saya at lakas sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ngayon ng Pilipinas. Dagdag pa ng Pangulo, ang presensya ng mga bata ang nagpapatibay sa layunin ng pamahalaan na patuloy na paglingkuran at pagbutihin ang buhay ng mamamayan. Ngayong ikaapat na taon na ang programa, muling ginawa ang Mala Amusement Park ang Kalayaan Grounds sa Malacañang para sa tatlong libong mga bata mula sa Department of Social Welfare Development Centers at Karatig Barangay. Kasabay nito, nagsagawa rin ng simultaneous gift-giving sa fifty-six D S W D centers at seventy-eight mga eskwelahan ng Department of Education para sa kabuuang nineteen thousand na mga kabataan. Pakinggan natin ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
That we have here in the Philippines are these, our children, the future of our country. Kaya namin ginawa ito para makita namin ulit ang mga kasiyahan na dala ng Pasko, ang, uh, ang mga pag-alala sa mga masasayang Pasko rin namin. At kayo mga bata, kayo ang nagdadala niyan para sa amin. Kaya maraming maraming salamat. Welcome ulit sa Malacañang Palace. Kaya Merry Christmas!
Kailangan pa ring alalahanin ang mga biyaya sa nakaraan sa gitna ng mabigat na hamon na hinaharap ngayon ng bansa. Bahagi ito ng mensahe ng Pangulong Marcos kasunod ng isinagawang gift-giving sa Malacañang. Ayon sa Presidente, hindi magaan ang mga naghihintay na hamon sa hinaharap ng mga panahon at mabuti na lang may ipinagdiriwang na Kapaskuhan. Kahit man anya sa maikling panahong ipinagdiriwang ang Pasko, magandang pagkakataon ito para sariwain din naman ang mga mabubuting bagay na tinamasa ng ating bansa. Ito ayon sa Presidente, ang mga biyaya at swerteng dumating sa na mga nakaraang taon. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Kahit papano, meron tayong isang counting uh, panahon, lalo na pag Pasko, na kailangan naman natin maalala na ang mga, ang mga swerte natin sa buhay, ang mga binayaya natin uh, nung nakara- sa nakaraang taon.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.